Tingnan mo yung mga tao dito mga idol, oh. Yan, gumagawa sila ng ano yan, pang pangawil, pangawil yan ba ano, Jo?
Hmm?
Pangawil o pang pan, pamingwit ng pusit.
Pamingwit ng pusit.
Pamingwit ng pusit, no? Ayan. Oh. Yan, bisig-bisig mga ano, tingnan naman, oh.
Ito.
Ito pero ano? <laughs> Ano? Oh, tingnan naman, oh. Ito yung pamingwit ng pusit nila mga idol, oh. Oh, tingnan naman, oh.
Nga tuog, nga tuog, aba kanang Tiryo.
Diba? Pero ang problema mga Jo, problema naman mga idol, yung pusit dito tag twenty naman yung kilo.
Tiryo to.
<laughs>
Ang upat ko ning sakay diri kang Dede.
Napakamura na pusit dito. O Jo, yan. Yung isa naman dyan, bising-busy rin sa tagay. Tanduay.
Godo.
Tanduay ray wala aning bataan eh. <laughs> Ay, ayun oh, gumagawa rin ng pamingwit dun sa ano, ng pusit din. Yan.
Gidong itagang gabi sando.
Buti pa, bingwit din natin yung manok na yan. <laughs>
Wala. Wala nga na.
Oh, tingnan naman, oh.
Kabag kabag sila ni Marita dito.
Oh. Pa. Pero,
Ano to siya yang?
hmm.
Para sa atong para sa atong kami kidong ay.
Tingnan naman, oh. Oh.
Na para sa pana terno mo kidong ana.
Ito ang buhay ng probinsya mga idol.
Ang siya yang kung sila makadto Manila.
Ako naman dito, paduyan-duyan lang tayo kasi hindi mo tayo marunong gumawa niyan.
Nagago ni relo.
Tag tagbaga ng kilo ng pusit ngayon, fifty?
Kwenta.
sixty na?
Kwenta na.
Ah, sa Manila kay mahal kay na, tagduha na, oh, sobra. Ha?
Gahapon sitenta, karon sesenta.
Dire da kay bungkig ra dire dire sa Manila day.
Ah, mingking ah, para.
<laughs> Bungkig ra. <laughs> Sa Manila kay tumoy ra, duha ra gatos sobra ba na kilo ng pusit.
Tumoy ra, tumoy. Tumoy ra. Mukhang mo si President.
Sos. Pakamura pusit ito mga idol, yan, tingnan mo, yan oh.
Kanan bawal po nag-inom mo.
Habang gumagawa ng pangmingwit ng pusit, may tanduay rin ka tabi.
Dala
My goodness.
Gulang-gulang na ito, alam ko ba, inumin mo, inumin mo.
Nangahoy ka, Brad? Nangahoy ka?
Yan, tingnan naman, oh. Mamaya mga ilalaot na sila mamaya.
Tanan. Dala, dala na ko mga twenty-five kapalwa.
Kaya, pila? Palwa?
Hmm, palwa.
Nakay ko magabinokos.
Ha?
Nakay ko magabinokos.
Nga dila.
Imong gibaligya.
Di, dili.
Ano mo magbaligya nimo?
Pantigumon, padaganon.
Kanon sa.
Ay, ay imong pag gi-ice?
Ha?
Imong gi-ice?
Bago ra ko niinom dato.
Ah, yan naman oh.
Bye, bye, bye.
Yan, yan ang taong tanduay lang wala. <laughs> Si Arsenio. My goodness. <laughs>
Bye.